Attention, S S S Pensioners! Gawin ito para hindi mahinto ang inyong pensyon. Paalala ng S S S Management. Para sa buong impormasyon, panoorin hanggang dulo. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera! Magandang araw po sa lahat ng S S S Pensioners. Kakapost lang po nitong bagong impormasyon. Paalala po para sa lahat ng mga S S S Pensioners na may birth month ng October. Ayon po mismo sa post ng S S S, October na, S S S pensioner ka ba? Kung birth month mo ngayon, huwag kalimutan mag-akop upang hindi mahinto ang iyong pensyon. I-download ang A C O P form dito. Ang regular A C O P schedule po ay tuwing birth month ng deceased, disabled o retired member. Sino-sino nga ba ang mga kailangan mag-A C O P? Ang mga kailangan mag-A C O P ay ang mga pensyonado na naninirahan sa abroad, mga total disability pensioner na naninirahan sa Pilipinas man o sa abroad, mga survivor pensioners, at ang kanilang mga dependents kasama ang kanilang mga guardians. Exempted pa rin dito ang mga retiree pensioners na nakatira sa Pilipinas o yung mga pensyon ay talagang sa inyo. Pero kung dalawang pensyon ang inyong tinatanggap, halimbawa po kayo ay survivor pensioner at may sariling pensyon bilang retiree, kailangan nyo pa rin pong mag-A C O P bilang survivor pensioner. Maaari pong i-download ang A C O P form sa link po na ito na nakapost mismo sa page ng S S S o sa kanilang website. Maaari rin pong magpunta kayo mismo sa S S S branch para makapag-comply. Paalala po ng S S S, mag-comply na para walang hinto ang pensyon nyo. Para sa mga nais mag-A C O P face-to-face, sundin lang po ang branch number coding. Ang ika-tenth number sa inyong S S S, E R I D number na one and two kapag Lunes, three and four kapag Martes, five and six kapag Miyerkules, seven and eight kapag Huwebes, at nine and zero kapag Biyernes. O pwede rin pong pumunta sa inyong my dot S S S account para makapagpagawa ng online appointment. Para po sa iba pang impormasyon tungkol sa A C O P, puntahan lamang ang link na ito mula mismo sa S S S. Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.